Yo, what's up guys? Dito na naman tayo. So, after one week, sa wakas, nakakuha rin tayo ng malaki. So, check natin guys. Ito guys. Nahigitan ko pa yung una ko. Ito yung una ko guys, oh. Triceratops Mooncard method. Ayan. So, naubusan kasi ako ng master. Ayan. So, nagbaka sakali ako. Ayan. So, ito guys, yung tsambahan ko. Ngayon lang to guys. Siguro maliit pa to. Ayan. So far ito na ano, pinakamalaki ko. Ayan. Dito nahigitan ko pa to. Gold. So, yun lang guys. O, update na lang ako ulit kung makakakuha pa tayo ng mas malaki pa dito.